Pwede, pwede balot.
Ano, kumain ka na? Hmm?
Yan po, napakaganda. Kaya lang nagbabalot pagkatapos kumain. <laughs>
Tulog. Kan.
Yan guys.
Ah, Dad.
Like and share na lang guys. Like and share. <laughs> Ah. Isa pa to guys, oh, nakatalikod na yan.
Kamag-anak ko ni Mamba.
Ah.
Mababalot.
Yan pa rin po.
Mga anak na ni Mang Bam, babalo.
Kamag-anak ni Mano. Mano nung
Net, halika na, uy.
Ayoko.
Ay, anak mo, ganun ka ka na kaunti.
Hingi ako ng tubig, puta. Hindi ko kaya walang tubig sa dalan.
Daming dalawa itong mag-asawa.
Ako kutsara na, nakuha ko.
Halika na, Dad, oh. Dad! Walang yan naman sa puro pagbablog.
Kawawa na may mga kasama ko guys, mga nagutom oh.
May plastic siya. Palagay na lang po dito.
Yung isa guys, oh, nagpapahindag na guys. Nagbaon pa ng tubig.
Kuya!
Mamaya manghingi ako lang.
Ay!
Wala ko lalagyan.
Halika pa, bunso.
Si Kuya Ricky talaga. Gano'n lang ako ng tubig, inumin eh.
Follow na lang yung page ko para nyo makilala to.